Oh.
Magdo-donate din po. O, lagay mo na doon.
Thank you.
Lagay mo doon. Kapit mo. Ito muna, ito.
Hagis, hagis.
Lagay mo na ito doon. Oh. Doon na.
Ayaw makawalan.
Salamat po sa family Machenzo, lalo-lalo kay Jiboyski T V, sa papa niya, sa, sa kapatid niya.
Oh, ito pa. Oh, ito pa. Lagay mo doon. Ito pa, oh.
Yay!
Ano, wow! Ang dami nilagay ni Kidlat.
Yay!
<laughs> Thank you, Kidlat.
Oh, si Lola Vlogger.
Ay, si Mami, oh.
Lola Vlogger.
Lola Vlog. Lola Vlog.
Yay!
Salamat po, Lola Vlog.
Iba ka talaga, Lola Vlogger.
Thank you. Welcome po sa ating munting channel, Bulabog T V. Ngayong araw po na to ay napaka-blessed dahil gawa na po yung ating kariton para kay Nanay Rebencha. At nagpapasalamat po ako sa mga ginamit ng Panginoon, lalo-lalo na po kay Paring Tibbs, kay Boss Tibbs, na mahal na mahal niya yung ginagawa natin pagtulong. At sa MacGyver, at sa kay Paring Boyet, sa binigay niyang gulong. At sa mga kasamahan ko sa trabaho, maraming salamat sa inyo. Siyempre, tetestingin natin itong karton ni Nanay Rebencha. Gusto ko sana bago ko ihatid to, eh lagyan ng laman to. Kaya ito, una tayo naglagay dito ng galing sa MacGyver. At samahan nyo akong mga lakal, testingin tong kariton ni Nanay Rebencha. Sa, sa lahat po ng tumulong na magawa po itong ating kariton ni Nanay, God bless po sa inyo. Si Lord na po ang bahalang gumanti sa mga ginawa nyo. O tara, samahan nyo akong mga lakal. Dito tayo unang mga ngalakal kay Nanay. Eto.
Eto po, kaunting tulong.
Salamat, Nanay. Tara, let's go! Tao po. Ako po si Bulabog.
Ano po yan?
Ah, lumalapit po ako sa inyo para lang makahingi ng kahit na ano, para lang makatulong sa iba. Salamat po. Thank you po. Thank you. Tara. Tao po. Kaya mo po bang tumulong para lang sa ibang tao na malagyan tong karton ni Nanay Rebencha? Thank you po. God bless. Ayos. Yo, tara. Thank you. More blessing. Ang sarap palang mangalakal pag ganito ang kakalakalin mo. Tingnan mo. <laughs> Ganyan po ang mga angalakal para ka nangangalakal sa Goodwill, sa mga supermarket. Papasukin natin ang compound ni Jiboyski T V Machenzo.
Tara, hay! Samahan niyo ako dito kala Jipoyski T V, pasukin natin. Siya ay nagcha-charity vlogger, food vlogger, supportahan po natin yan. Tara po sa compound ni Jipoyski. Ay, si Jipoyski, oh. Magandang umaga po.
Bakit? Anday, kay Kidlat na ba?
Eto, si Kidlat.
Tapos si Kidlat to.
O, Kidlat, mag- magdodonate ka.
Eh, dire, dire.
Donate.
Eto, si Jipoyski T V.
Yan, shoutout po sa vlog ni Boss Bulabog Ramos. Solid!
Solid!
Yes!
<laughs>
Hello, boss. Kamusta po? Good morning. Nagkape na ho.
Salamat sa ano ah.
No problem.
Ayun, si Kidlat, oh. May
Ayan,
Kidlat!
donate din.
Ah, bibi, si Kidlat, oh, Kidlat!
Kidlat. Oh, ako.
Oh. Sabi mo, ah.
Ay, Bulabog.
Ayan, hi, Bulabog.
Hello!
Hi.
Oh.
Magdo-donate din po. O, lagay mo na doon.
Thank you!
Lagay mo doon. Bakit mo? Ito muna, ito.
Agis, agis!
Lagay mo na ito doon.
Ayaw makawala.
Salamat po sa family Matienzo, lalo-lalo kay Jipoyski T V, sa papa niya, sa, sa kapatid
Oh.
Ito pa, oh.
niya.
Yay!
Wow, ang dami nilagay ni Kidlat.
Yay!
<laughs> Thank you, Kidlat!
Oh, si Lola Vlogger.
Ay, si Mami, oh!
Oh, Lola Vlogger.
Lola Vlog!
Yay!
Salamat po, Lola Vlog!
Iba ka talaga, Lola Vlogger.
Thank you, Family Matienzo.
Ah, magkay ka, ha?
God bless po sa inyo.
Yan, shoutout kay Boss Bulabog. Follow niya rin, guys. Solid.
Salamat!
Okay.
Kidlat.
Kidlat! Paolo na si Kidlat! <laughs>
Si Kidlat. Sige, ingat. Ingat.
Ingat, ingat, boss.
Thank you, pare!
Oh, picture, picture, picture.
Oh, picture, picture.
Oh, Kidlat. Kidlat, tingin doon. Oh, five, four, three, two, one. Ayos.
Okay, salamat, pre! Thank you, thank you.
Sige, kuya. Good luck sa ano nyo.
Okay, okay. Salamat!
Okay.
Pare, thank you, pre! Napakabait po ng family ni Jipoyski. Solid po yung binigay niya. Maraming salamat po sa inyo, Jipoyski T V, at sa family niya. God bless po sa inyo. Good morning po. Ay, thank you po sa Merby Store. Lalo-lalo po kay Pare Ray. Salamat po dito. Ito po yung mapupunta kay Nanay Rebencha sa ating tinutulungan. God bless po. God bless po. Thank you. Spaghetti. Ayos. May pansit, may spaghetti. Okay, salamat, boss.
Kita niya ito.
Ate Malu, good morning po. Kaya niyo po ba maglagay na kahit anong pagkain dito para lang makatulong sa iba?
Oo naman.
Yo, ayos!
Ayos! Thank you po. God bless po. Mapapunta po to kay Nanay Rebencha kung saan po din siya nakatira sa Barangay Patimbao sa Tabing Highway po, yung binalag kong nagsosogo na sa buhay. Thank you po, te. Salamat po. God bless. Nay, magandang araw po. Ako po ay ginagala ko po yung kariton ni Nanay Rebencha para po makatulong sa kanya. Kaya po maglagay ng kahit ano po doon na pagkain. Ano po, Nay?
Be, liga, dali. Magbalot na siya.
Salamat po kay Nanay. God bless po sa family Harlan. Nandun na po kay Nanay Beth.
Paglagyan mo yung apat na maliliit na tinapay. Ayan, ayan, sa unahan.
Tanay?
Ay, ito, sa unahan.
To?
O, bago naman lahat yan, maganda yan. Kanina lang lahat yan.
Dalawa lang to. Tapos ito na.
Oo, sige.
Ay.
Oo, sige. Sige.
God bless po. Nay, thank you po, Nay.
Sige.
Thank you po, family Harlan. Hey, tara. Morning po. Idol, kaya mo bang maglagay sa kariton ko na kahit anong pagkain para lang makatulong sa iba?
Oo naman.
Yun, ayos. Okay, salamat po. Family Pamatmat. Thank you. Thank you, Idol.
Pwede po.
Ayos. Okay. Whew, ayos. Marami na tayong laman, no? Hintay-hintay lang tayo at makakapunta na rin tayo kay Nanay Rebencha. Tingnan yung laman natin, yung laman, no? Tingnan mo yung laman, ang dami na, no? Ganito pala ang nangangalakal. Sumasabog ang pawis. Ah. Nandito po tayo sa tindahan nila. Nang, good morning po. Breakfast muna tayo sa Nina. Nang, hindi po pa kay Nanay Rebencha. Opo, Nang, kahit ano po. Yan po. God bless po, Ninang. Thank you po. Grabe, dami. Nang, thank you po, Nang. God bless po, Nang. Okay, tara. Nang, thank you po. More blessing po.
Ayos na po to, uwi na tayo at medyo napapagod na po yung mga kasama natin. Uwi na po tayo sa bahay para balutin na to at madala kay Nanay Rebencha.
Ah.
At yun na nga po, nakauwi na po tayo ng bahay. At ito po yung mga nakuha natin na ipon. Maraming salamat po pala dun sa mga nagbigay na tulong kay Nanay Rebencha. Pagpalain po kayo ng Diyos. At uh, God bless po sa inyo, more blessing. Malaking tulong po ito para kay Nanay Rebencha itong mga binigay nyo. Ngayon, lalagay na po natin sa ano, sa sa karton. Para po mamaya ay hatid na po natin kay Nanay Rebencha to. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pagpalain po yung mga tindahan nyo. God bless po sa inyo. At maraming tulong po to para kay Nanay Rebencha. Thank you!